Lumaki yung pangarap ko. At para marating ko yon ng mas mabilis, I need other people. Delivers payo ni Rockstar para sa lahat ng may edad na, pero hindi pa natutupad ang pangarap mo. Alam mo, gumamit ka na ng ibang tao. Yes. So, it's not in the negative way na gagamitin mo sila para umangat ka. No. Ang ibig lang sabihin po is to connect yourself sa mga tao na nandun sa industry na napili mo para matulungan ka nila. Okay? So, how does it work? For example, sa akin po, nung napunta ako sa financial industry, so it's a new thing to me. Ang pangarap ko talaga, lumawak ang aking team, magkaroon ako ng physical office sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, then makapag-share din tayo sa abroad. So, lumaki yung pangarap ko. At para marating ko yon ng mas mabilis, I need other people. Yes. Alam mo, kung tayo lang kasi mag-isa ang mangangarap dun sa industry na yon na umangat tayo. Di ba ilang beses na tayo nangarap pero ang tagal bago matupad yung goal natin. Tama po? Kaya kailangan na natin ng ibang tao. So, for example, ako nga po no, sa financial industry, dito sa IMG. So, meron akong formula na ginamit na pwede mong gamitin kahit anong industry ang mapili mo. Financial industry, if you want, you can join our community, IMG Rockstar. PM ka lang sa personal FB nito. Or real estate, or retailing, or franchising. So, kung anong industry ang napili mo. So, meron akong formula na SSR. Okay? So, pwede mong gamitin yan. Lumapit tayo sa ibang tao and use SSR. So, ganito. I want to become successful also like you in this industry. So, I need your help. So, pwede mo namang aminin kasi sa ibang tao that you really need help. Okay? So, gamitin natin ang SSR. First, you need their strategy. Yes. Para mas mag 3x, 5x, 10x tayo, dapat ibahin natin strategy natin. At yung strategy na yon, nasa kanila yon. So, you need their strategy. Alam nyo, nung nag-start po ako, naipag-usap talaga ako sa iba't ibang mentors, iba't ibang matatagumpay, CEO, EVC dito sa IMG. So, sabi ko, ano ba naging strategy nyo? How did you handle these clients? How did you have this physical office? Paano lumaki yung community nyo? So, I asked people and they shared me their strategy. We need their strategy. Okay? So, that's the first S. Second S is skill. Napakahalaga po ng skill. Yung skill na yan, pwedeng technical skill or soft skill. By the way, sa lahat ng mga leaders, kailangan din natin matutunan yung soft skill, hindi puro technical skill.
Okay? So, Doc, ano ba yung mga soft skill? Paano matutunan? Invite mo ako sa iyong seminar. Alright? So, by the way, commercial lang tayo ng konti. Ito na po ang mga schedule ng seminar ni Doc this September. May mga available slots pa naman tayo sa mga schools. Kahapon, galing tayo sa University of Manila. And last time, Holy Angel University, different business owners, leadership, and other topics po. So, meron na tayong September 1, 3, 4, 6, 15, 16, 17, 19, 26. Ang dami na natin schedule. So, pwede ka pa naman pong sumingit. <laughs> Okay? PM lang sa personal FB ni Doc. Alright? So, skill. Soft skill ang kailangan natin. Alam niyo, napakahalaga ng soft skill kasi it's about communication, it's about dealing with people. Kung nangangarap ka ng malaki, mataas, kailangan, ang una-una mong matutunan, it's not actually the technical skill, that's the soft skill. Alright? And third, you need the resources. Nung nag-start po ako, bago ako magka-office and magkaroon ng awards and awards natin, I went to Dagupan to Ma'am Jen, my CEO, one of my mentors. Sabi ko, "Ma'am Jen, paano ba gagawin? Tulungan mo ko." So, shinare niya yung kanyang, pinakita niya yung office niya, mga resources niya. So, we can do the same. We need their resources. Resources, pwedeng materials, pwedeng software, pwedeng mga trainings na meron sila before, pwede natin magamit. Alright? So, sa atin po lahat na gusto nang umangat ang buhay natin, gumamit na tayo ng ibang tao. Gamitin natin ang SSR. Okay? And kung gusto mong gamitin si Rockstar, <laughs> I can help you sa ating community. Let's go, let's go. Kape tayo. Kape po.